Hi guys! Ngayon ay gagawa na naman tayo ng leche flan. Ayan, sa pa-order ko na to ng leche flan is, ang profit ko dito ay ibibili ko ng baking tray or yung baking pan para sa cassava cake. Mas malaki kasing baking pan ay mas marami tayong magagawa at isang salang lang. Makakatipid na rin tayo sa kuryente. Ayan. So, lahat naman ng kinikita ko dito guys is binibili ko, ini-invest ko ng paunti-unti sa aking negosyong maliit. Noong nakaraan, last December, magkwento muna ako guys. Nakabili na rin ako ng hand mixer. Ayan, yung medyo matibay-tibay na. Compare doon sa mga mumurahin na mabilis lang masira. At nakabili na rin ako ng tangke ng gasol na bago. Ayan. So, meron na akong extra dito. Ang hirap din kasi na maubusan ka tapos halimbawa gabi, wala ka namang mabibilhan ng gasol. So, ang ginawa ko is yun. Katas din yun guys ng leche flan. Yung tangke ng gasol. Ayan. So, sa pagninegosyo guys is sa umpisa wala talaga tayong, uh, hindi mo mamamalayan or feeling mo wala ka pang kinikita, pero ganun talaga kasi nga nag-uumpisa ka pa lang. Kagaya ko, uh, nag-start ang business ko is October twenty twenty-three dito sa bayan namin sa Gubat. From Makati, dinala ko rito ang natutunan ko, pero hindi ko ginamit agad guys kasi nga twenty twenty-three talaga ako nag-start yung dire-diretso na guys. May pa-order, tapos nagtitinda ako sa school. Ayan, nagko-consignment ako guys sa school. Ibig sabihin, uh, may, may porsyento ang school na pinagdadalhan ko ng pagkain. So, ayan na, back to ano tayo guys. So, sa mga nagnenegosyo, simula guys, talagang sobrang hirap. Lalo't mag-isa ka lang sa iyong ginagawa, lahat nandyan sa'yo. Pagko-costing, pag, yung pag-aasikaso mo sa gawain, lahat-lahat. Ganyan talaga ang buhay ng negosyante. So, importante doon is nakakaraos na tayo sa ating mga bayarin, kahit pa paano nakakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Ayan. So, sa ngayon guys, ang main, main goal ko is, yun nga, yung hindi ako mahirapan sa mga bills. At the same time, kumikita ako, nakakain kami ng anak ko. Ayan. So, paunti-unti lang guys, kasi hindi talaga kaya. Dadating din yung time na yung mga pangarap natin is matutupad natin. Sa ngayon, magpo-focus muna ako sa pagninegosyo, pagluluto. Kasi super enjoy ko talaga ang magluto. Ayan, marami pa akong gustong i-launch na mga product, pero uh, sa pagluluto kasi guys, maglalabas ka talaga dyan ng pera. Kung gustong gusto mo na talaga mag, uh, kung gusto mong i-promote ang product mo, syempre magluluto ka, wala namang libreng sangkap ngayon, di ba guys? Hindi naman libre ang mga sangkap. Wala nang libre-libre. Ayan. Tapos sobrang mahal na rin ang mga puhunan. Pagdating sa, tawag doon, dito sa amin mahal na ang niyog. Guys, mahal ang mahal, mahal na ang niyog. So bihira na rin ang nagtitinda dahil mas gusto nila na gawing kopra dahil mahal ang kilo. Ayan. So, yun lang guys. Sana ay na-inspire kayo sa aking munting negosyo na pinapakita ko lang dito sa aking YouTube channel. Ayan. So, that's all for today. Magkakaramel muna ako ng sugar guys. Ayan. Thank, thank you for watching at also sa mga nag-subscribe. Bali, two thousand sixty-five na rin ang subscriber ko guys. Ayan. Tara na at magnegosyo. Bye!